Ate, ate, yung cellphone mo, bayad ka muna, kanina ka pa po eh.
Naman po dito sa mga tao.
Saan ka pa bababa? Puro cellphone. Pakitabi po yung cellphone nyo.
Kaya na kuya, nag-isip na ako eh.
Ay bababa na ho kayo, hindi pa kayo nagbabayad eh.
Bakit na ako, kuya?
Nagbayad, wala pa po. Pagsakay.
Bakit na ako, kuya, 20?
Cellphone mo ate, pakitabi.
Na kuya, nag-isip pa nanay ko. Kuya, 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 kuya! Kuya!
Sabi ko sa'yo eh, kanina eh.
Kuya, sinatid ko lang naman nanay ko eh! Bakit kasi ang cellphone eh, nasa jeep?
Kanina ka pa kasi ginawa ka ng driver eh.
Kuya, tinatid ko lang naman nanay ko, ba't kayo mapapagalitan? Hindi naman kayo mapapagalitan ah!
Baba na lang kayo doon oh.
Nanay ko eh!
Mag-report kayo sa barangay. Wala na yun.
Nanay ko, ba't kayo mapapagalitan eh? May napaalam yung papa ko na sa ospital!
Kanina pa kasi kayo sinasaway eh. Huwag mag-cellphone ng mag-cellphone.
Ate, dito, wala pa tayo dito, nag-iiyak. Kasalanan mo yan. Taga rito na naman yan.
Kuya, ba't kayo mapapagalitan ako?
Ate, ate, yung cellphone mo, bayad ka muna, kanina ka pa po eh.
Naman po dito sa mga tao.